So guys, haan kami pay la aglukluksaw tatta ken ni Margarita, ta gamin adda ti papananmi. Mapan kami gumatang iti laptop. Ket adiay nga laptop para iti kapilya. So, adda met ti napili mamin ninin, kakabsat, nga ikkan iti laptop. Ta ngarud, adiay advocacy mi ken ni Misis. Ket agited kami iti gamit iti kapilya ti per month. Kakabsat, addan ti naikkan mi siguro nga church. Mano diay naikkan ta nga church, sen?
Anim na ata na printer.
May anim na printer, lamesa, meron pang TV. Tapos, ngayon, bibili kami ng laptop kasi yung church doon sa bibigyan namin is, kumbaga, nakikihiram lang sila ng laptop.
Last year pa namin pinagpe-pray yung laptop na yon. Ayun, ngayon pagkakaloob na ng Panginoon. Glory to God at mai-provide na rin niya.
Yes, meron na.
Oo.
So, gapu met lang kaniayo, diay kakabsat, ti panagsupsuportayo kaniami ken ni Misis, isu nga adda met lang ti igatgatang mi iti churches. So, yun, kakabsat, pagpasensyahan nyo na yung mga ibang nagre-request kasi sobrang dami nyo. So, nakapila-pila naman yan, kakabsat. No ania diay maikkan, ket isu pay laeng. So, nga haan kamo nga agsaksakit iti nakemyo, ta kararag tayo lang, kararag tayo. Tapno ti kasta ket maikkan tay am-amin. Kaya kakabsat, i-message nyo lang kami ni Misis.
Kung may kulang sa mga instrument nyo,
instrument ganyan. Sa church. Pero hindi ako nagbibigay ng ano, kakabsat, ng cash. Gusto ko kasi ibibigay ko yung magagamit na kasi mas maganda yung ready to use ng gamitin kaysa sa cash kasi baka iba pa mabili, ganon. Kumbaga, yon, message nyo lang kami ni Misis at kung kaya naman namin at kung may budget, eh, gawan natin ng paraan. Pero kung hindi, ay hindi pa kalooban ng Diyos yun. Kakabsat, nagatang mi daydiay laptop ken maysa nga printer. Supposed to be, maysa lang koma nga laptop ti gatangen mi, ngem adda free na gamin adiay laptop nga 1.5. So nga dinagdagan min para idiay ti maysa man nga kapilyan. So agiti na nagatang, kakabsat. Maysa nga laptop nga Acer, tapos maysa nga printer. Iti pamin, kakabsat, ited idiay ayan ti pangtedan mi. So atoy, kakabsat, daydiay church nga ikkan mi, ditoy Cauayan City, Isabela. Itoy ayan ti church ni Pastor Rogen Kilia. Itoy Christian Alliance Church. Yun, San Fermin, Cauayan City, Isabela.
Sila Pastor Ket Ryan Kilia. Ayan, dito po yan sa Cauayan City Christian Alliance Church. Oh, sa mga naghahanap ng church.
Pwede dito, sa San Fermin.
Ang sarap lang isipin, mga kapatid, na kahit simpleng tao lang ay nakakapag-share ng blessings sa mga iba't ibang church. At the same time, sure na sure na sumasaya ang ating Panginoon.
Thank you very much. Thank you, thank you.
Thank you sa
Tumaya family. God bless you more. Maraming salamat po sa laptop and God bless you more, more, more blessings. Blessings.
Yeah, God bless.
God bless.